Yun, kamusta kayo mga kamorgue? Bago ang lahat, hindi sa gusto kong balsamuhin na yun nasa background natin kanina. Alam naman natin napakadelikado nung ginagawa nila na yon, pero mula nung napanood ko yung video niya, kaya naman ako nag-decide na na ikuwento sa inyo yung isa sa mga pangyayari na nasaksihan ko simula nung nagbalsamo ako. Yun, bago ang lahat, mag-i-intro muna tayo. Muli ay kamusta po kayo mga kamorgue? Gagawa ulit tayo ng video at sobrang tagal ko pong hindi talaga gumawa ng mga ganitong klase ng mga video. Kaya kung mapapansin ninyo mga kamorgue, yung buwan ng June, hindi talaga ako gumawa ng ganitong klase ng mga video. Kaya muli, asahan nyo, ngayong buwan, muli ay magbabahagi ako sa inyo ng mga nagiging karanasan ko sa mga patay na iniimbalsamo ko mula po nung nagsimula ako sa trabaho kong ito. At yun, dahil nga sa napanood ko yung video na yan o yung mukbang na yan na umiinom ng cola habang sinasabayan ng balot, meron talaga akong naalala. At pasensya muna kayo sa boses ko ha. Medyo masama yung pakiramdam ko ngayon kaya medyo kakaiba yung boses ko ngayon. At yun nga, dahil sa video na yan, meron akong naalala na isa sa mga binalsamo ko. Sa katunayan, marami na talaga. Marami ng kaso ng ganyang mga pagkakataon na binawian ng buhay dahil sa ganyang mga kinakain o iniinom. Ikwento ko na lang din sa inyo yung pinakauna kong binalsamo ko na ganyan ang senaryo. Pero hindi naman siya nagmumukbang syempre. Ang senaryo nun, ayon lang din naman ito sa kwento ng mga kaanak ng namayapa. Yun po kasing binalsamo ko na yon, yun daw talaga ang trabaho nun, magdamagan. Talagang puyatan. Dahil sa puyatan, kailangan labanan yung antok, umiinom siya talaga ng energy drink. Sinasabayan pa niya ng balot gabi-gabi. Na yun daw naman ay nakakatulong sa kanya, kaya talagang gabi-gabi, yun ang ginagawa niya. Pero nung minsan nga, siguro dahil sa naabuso na rin yung katawan niya, bigla na lang siyang inatake sa puso. Meron pa nga akong binalsamo mga kamorgue, hindi niya sinabayan ng balot. Pero palagi siyang umiinom ng energy drink. Ang nangyari sa kanya, dahil sa nakakapagod talaga yung ginagawa nilang pagtatrabaho, energy drink ang iniinom niya araw-araw na ayon daw dun sa namayapa, talaga nakakatulong naman sa kanila yung pag-inom ng energy drink para talaga makapagtrabaho sila ng maayos. Kaya lang nung minsan na umagang umaga pa lang uminom na siya ng energy drink, biglang sumakit yung tiyan. Bago pa pumasok sa trabaho to ha, biglang sumakit yung tiyan at yun na, yun na pala. Inatake na siya sa puso. Alam ko po mga kamorgue, marami sa mga nanonood sa akin ngayon na panggabi yung trabaho nila, talagang napapagod sila sa mga ginagawa nilang pagtatrabaho. Pero mga kamorgue, isipin nyo na lang, Pwede ka naman talagang uminom ng energy drink, di ba? O pwede ka naman kumain ng balot, pero wag naman sanang araw-arawin. Sabi nga nila, di ba? Basta't sobra, nakakasama sa atin yan. Kung kailangan mo mo ng pampalakas, marami mga kaparaanan para lalong lumakas yung katawan natin. Kung alam mong hindi nakakayanin ng katawan mo yung magiging epekto ng energy drink o ng balot sa katawan mo, please lang, huwag mo nang subukan. Isipin nyo lang mga kamorgue kasi, hindi nyo naman nababantayan yung kalusugan nyo, di ba? E paano nga kung mangyari din sa inyo yung nangyari dun sa mga patay na binalsamo ko? Kaya ingat na lang din sa inyo mga kamorgue. Bilang ako ay isang embalsamador, nagpapaalala lamang po ako dahil hindi lang naman tayo ang masasaktan kapag tayo ang nawala. Lahat ng mahal sa buhay natin, asawa mo, anak mo, talagang mahihirapan yan sa biglaang pagkawala mo. At sana ay patuloy niyo ako suportahan. Kung hindi ka pa nakafollow, baka naman. At bilang pagsuporta na rin po sa akin, kung makikita nyo sa taas ng video natin, may tatlong tuldok, diba? Pakipindot nyo yan, at kapag napindot nyo yan, may makikita kayong show more. Pakipindot nyo po ngayon yung show more para lagi kayong updated sa mga ginagawa nating video. At i-comment mo na rin kung ano ang naging reaction mo sa video natin na to, kung may naging karanasan ka na ba o may kakilala kang nangyari na rin sa kanya yung ganyang senaryo. At ikaw na nanonood, paki-comment mo na rin kung taga saan ka para alam natin kung hanggang saan umabot yung video natin na to. Muli, maraming maraming salamat sa inyo mga kamorgue. Ingat kayong palagi.